Hi guys, magandang hapon po sa inyong lahat. At tayo ngayon ay pupunta sa General Jumbo dahil nga guys, nakalimutan namin yung groceries. Ang bagay, magkano lang yun? Nagkakahalaga lang ng one thousand plus na iwan guys, no? Ngayon balikan namin, baka nang doon pa o baka nadampot ng mga empleyado doon na itabi, kaya binalikan namin. Wala pa ito guys kasiguraduhan kung nando doon pa nga, no? So nakapag-ride tuloy ako, nakapag-vlog tuloy ako sa hindi sa oras guys. <laughs> Ayan, no? Ito na tayo guys sa overpass, no? Mainit guys, no? Ngayon ay Sabado e Gloria guys. Wala pang pasok tayo guys, no? Monday pa. Ang haba ng bakasyon. <laughs> So ayan guys, nandito na tayo sa town proper ng Angeles, no? Ah, bilis lang ng... Saan ka bibili? Doon? Doon? Alright. Nepo Mall o General Mall. Ayun oh. Mayroon pang ano, ano to, rally?
Dito sa lupa, of existing.
Ah, kala ko rally. Nangangaral sa tabi ng daan guys. Ito? Saan? Doon tayo. Sarado pala eh. <laughs> Siyempre, sarado pa ngayon dahil Monday na yan ang mga pasok talaga na standard. Dito na tayo, no?
Hmm, puntahan mo na dyan. Yeah. Alright guys, dito na tayo, no. Ayan guys, ang Jumbo Jenra. Naitabi nila guys, no. So lahat naman talaga guys, pag naiwan mo yung isang uh, items o gamit dyan o nabili mo sa kanila, pag nakalimutan, tinatabi yan nila guys, no. Laki-laki ng ano dyan is fish.
Sa, alam nila talaga na akin. Sabi ni Mang Wine, kaya, kaya Ate Hermit yun.
Hmm, lagay mo.
Sabi ni Wine, oh, di ba? Kasi si Ate Hermit kanina may bitbit niya pinapadala kay Dennis sa may tubig. Di daw sabi ni Dennis na niya narinig. Ang narinig daw lang niya tubig.
Ayun. Salamat pa rin dahil naitabi. So ayun guys, gear up na naman tayo. Dahil nakuha na namin, no.
Sabi niya, sabi ni Mama, alam mo kay Madam Hermit ito eh. Kasi sabi niya,
Lang tayo guys, dadaan. <laughs> Tatawid tayo dito guys, no. Yun. So ayun guys, hanggang dito na lang itong aking vlog. Maraming maraming salamat sa inyo guys, sa inyong walang sawang pagsuporta sa aking mga vlog. Shout out po sa mga followers, viewers, F B friend. Shout out po sa inyong lahat. Happy Saturday po sa inyong lahat. See you next vlog po. Bye bye, bye bye.